Happy Sunday sa inyong lahat, mga boss, at tara po't samahan niyo naman ako at mayroon akong ipakita sa inyong bago nating video. Ayan po, mayroon akong ginawa ditong Hyundai Accent na 2024 model. Ang concern nito ay aircon. At ayan po, verify muna natin yung concern. So ayan po, umandar na yung makina niyan. At ito yung kanyang switch. I-turn on natin kahit sa number 1 lang muna dahil i-verify pa naman natin kung anong problema. So ayan po, wala ngang lamig. So ngayon, dahil walang lamig, pupunta tayo dito sa harapan at titingnan natin kung gumagana ba yung AC compressor. Yan po, nandito na po tayo sa harapan. Titignan natin kung nag-engage ba yung AC compressor. So yan po mga boss, inyo pong makikita yung compressor ay hindi nag-engage. Naka-steady pa yung kanyang clutch hub. At dahil hindi nag-engage, una ay i-check muna natin yung freon kung may laman ba. So ito yung kanyang high side charging port at nandito yung low side charging port sa may ilalim. At ayan, salang natin yung ating gauge. Ikabit natin itong adapter dito sa high side. At matandaan nyo naman yan, yung high side ay kulay pula. At saka ano yan, hindi yan papasok kapag baliktad dahil maliit yung sa suction or sa low side. So yan po, naikabit na natin. Ngayon naman ay susunod natin tong sa suction. Kinakailangan nakakabit lahat para makita natin kung may laman ba. So ayan, ikabit na natin yan. At titingnan na natin dito sa gauge. At parehas na nakakabit. Yan, tingnan natin. So ayan, ang gamit ko dito ay AC machine dahil mayroon naman tayong machine. So ayan, nakikita po natin yung low side ay 0. Hindi pumalo yung gauge, ibig sabihin walang freon. Ganon din dito sa high side, naka 0. So dahil walang freon at na-confirm na natin, kargahan muna natin at pagka nakarga natin, tignan natin yung performance ng compressor. So dito ay kargahan ko muna at update ko na lang kayo. So yan lang po muna mga boss, God bless at mabuhay po kayong lahat. Ganun lang ang mga step by step ang